Si Captain Brody Torrance ay isang commercial pilot na nagmamaneho ng flight papuntang Singapore sa bisperas ng bagong taon. Kasama niya ang ilang pasahero, kabilang ang isang nakakulong na kriminal na si Louis Gaspare, na may kasamang marshal. Habang nasa ere, sinalubong sila ng malakas na bagyo, naputol ang kuryente, tinamaan ng kidlat, at halos bumigay ang eroplano. Sa desperasyon, si Torrance nagdesisyon mag-crashland sa isang hindi kilalang isla sa Pilipinas, hindi alam na kontrolado pala ito ng mga rebelde. Pagbagsak, sugatan ang ilang pasahero pero ligtas pa rin. Problema, wala silang komunikasyon at stranded sila sa gitna ng kagubatan. Si Louis Gaspare nananatiling nakatali, pero nakikita ni Torrance ang posibilidad na magamit siya bilang tulong. Sa paligid, may gumagalang armadong rebelde na kilala sa pagdukot ng mga dayuhan para gawing ransom. Nang maramdaman nilang malapit na ang panganib, nagdesisyon si Torrance na pakawalan si Gaspare. Hindi ito madaling choice, pero para sa survival ng lahat, kailangan niyang magtiwala.